Pwisit ka! Bakla ka pala! Iiwan na kita!
Mahal, saan ko pupunta?
Maghahanap ako ng tunay na lalaki!
Dalawahin mo na ha. Tig-isa tayo.
Kung may problema ka at kailangan mo ng kausap, willing ako makinig. Tawagan mo lang ako. Pag regular problem, 2.5. Pag may advice, 3.5. Kung gusto mo namang sabayan kitang umiyak, 4.5.
Alam mo, para kang kape.
Bakit?
Walang labis, ikaw lang ang kulang-kulang. <laughs> Pahingi ako ng asukal.
Wala!